Pinakahihintay ng marami, yung atin pong 2-in-1 welding machine na Kusama Japan. Meron siyang MIG at meron siyang MMA, okay? Ang MIG, dito mo lang siya ilalagay, yung MIG wire mo, ayan. 2-in-1 welding machine <laughs> mga best friend, ang upgraded na MIG gasless. Ito po, maganda. Kumbinsido na talaga ako dito mga best friend. O, nakikita niyo yung pagkakaweld mga best friend, meron siyang pondo talaga. May pondo siyang bakal, talagang matibay. Imagine mga best friend, nasa ano lang yan, ha, 85 amperes. Pero ito, hanggang 250 amperes pa po yan. Mas lalong pinalakas, mas lalong pinaganda. Alam nyo mga best friend, noon pa man, talagang matagal na, meron na po talagang MIG gasless. Ang tawag doon, flux cord. Kaya lang, nasa AC siya, ibig sabihin transformer ang gumagana noon dati. Malakas naman, maayos naman. Ngayon, ginawa lang DC, ginawa lang inverter machine para mas tipid sa kuryente, magaan buhatin. Kaya lang, ang lumabas, napakapapangit. Kaya di-discourage ko talaga lahat dati. Ngayon, naglabas din ng Kusama. Yung Kusama noon, yung dati kong binenta, hindi rin ako masyadong kumbinsido, pero siya ang pinakamaganda sa market sa Pilipinas. Pero ngayon, naglabas na naman ng Kusama ng upgraded. Ito po, maganda. Kumbinsido na talaga ako dito mga best friend. Kasi maraming MIG welding machine, pag i-winild mong ganun, parang ang tagal-tagal ng kumikislap, pak, pak, pak. Pag ganun mo ang pangit, walang, di ba, <laughs> walang tibay na maasahan. Pero eto mga best friend, napapakita ko po sa inyo. Meron siyang MIG at meron siyang MMA, okay? Ang MIG, dito mo lang siya ilalagay, yung MIG wire mo. Ayan. Ilalagay mo dyan. Alam ng mga gumagamit yan. Ito, marami namang tutorial ng MIG dyan. Ang problema, yung MIG machine nila ang walang power. Ito po, malakas ang power nito. Papakita ko po sa inyo. 250 amperes yan. Ayan, hanggang 250 amperes po yan mga best friend. Ayan, oh. Pero gagamit lang po tayo ng 80 o 85. At ilagay po natin siya sa speed na 12 lang, okay? Ito, try natin to. Ayun. Kita nyo? Nasa 85 lang tayo, nabutas pa, no? Lagay natin sa 80. Okay. Tignan nyo ang pagkakaweld natin mga best friend. Kung mapapansin nyo, nakaumbok siya, nakabukol, di ba? Yan. Nakaumbok siya, ibig sabihin may pondo siyang bakal. Maraming mga MIG welding machine, kung mahina yung kanyang MIG welding machine, tagal mong kumikislap na ganun, pero walang pondong bakal, di ba? Eto may pondo, tingnan nyo. Tingnan nyo pagkakaiba, oh. Nakabukol siya, ibig sabihin nakapondo siya. Ito, dito tayo mag-weld. O, try natin sa 70. Tapos, weldingan natin to.
Ayan, kung nakikita nyo, weld talaga siya, hindi gaya ng maraming MIG welding machine. Hindi siya nawe-weld eh, wala siyang pondong bakal, pero ito meron, no? Doble natin ng ano, doble natin ng weld. Gawin natin 85, taasan natin to. So, yan ang pagkaka-weld natin ng pangalawang bead, no? O, nakikita niyo yung pagkaka-weld, may pondo siyang bakal, talagang matibay. Nasa ano lang yan, ha, 85 amperes. Pero ito, hanggang 250 amperes pa po yan. Talagang pang-weld na talaga siya. Hindi siya laruan gaya ng maraming welding machine na MIG. Ako dinidiscourage ko dati, huwag kayong bumili ng MIG, sayang pera nyo. Kasi walang lumalabas na matino. Tayo, marunong tayo mag-welding, welder talaga tayo eh. Kaya alam nating sabihin. Kaya dati talaga, dinidiscourage ko lahat ng bumibili ng MIG welding machine na inverter. Diba? Pero ako ngayon masasabi ko, <laughs> bumili na kayo ng MIG. Kung Kusama Japan ang bibili nyo, inverter na flux core MIG welding machine at ang maganda, magkasama pa yan, MMA at MIG. Okay? Alam nyo, ang presyuhan ng MIG welding machine pa lang, 6,000 na hanggang 7. Tapos yung MMA, 4,500, di ba? Pag pinagsama mo, eh 10,500 yun mga best friend. Pero eto, pag magkasama na to mga best friend, nakasale po tayo niyan. Ngayon po, ang price lang po niyan ay 7,499 lang mga best friend. Tsaka yan po, limited edition yan. Sa lahat po ng bibili, bumili na po kayo kung gusto niyo ng mag-MIG. Tapos meron po kayong option, meron din po kayong stick welding machine. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa ating screen. Salamat po.
Yeah, you gotta shout out.
Okay, punta po tayo ng Urdaneta City sa Pangasinan. Punta natin si best friend John Antonio. Ang kanyang order po isang welding machine at isang Automask na black. I-test po natin to, best friend John, ha. Ang iyong welding machine 100% na gumagana at ang iyong Automask 100% na gumagana. Talon po tayo ng Iloilo. Punta natin si best friend Rogen Padios. Ang kanya pong order isang combo set. Kasama po dyan ng welding machine at Automask. Best friend Rogen, ang iyong welding machine at Automask parehong 100% na gumagana ng maganda.
Punta naman po tayo ng Infanta Quezon kay best friend Joel Bert Rutagines. Ang kanyang mga order po, cordless drill, Bosch grinder at combo set. Hanggang dito po ang kanyang order. Ang iyong combo set, best friend Joel Bert, kasama ang welding machine at automask. Pagsabay natin pong itest, 100% na gumaganang magaganda, best friend. Ang iyong grinder naman po, <clears throat> 100% na gumagana maganda. At ang iyong cordless drill, 100% na gumagana maganda. Talon po tayo ng Yuzon Masbate kay best friend Gadiel June Certifico. Ang iyo pong welding machine, best friend June, 100% na gumagana maganda. Sa Tanza Cavite naman po tayo tumalon kay best friend Ruben David Bongo. Ang iyo pong welding machine, best friend, 100% na gumagana maganda. Sa Baras, Rizal po tayo kay best friend Rodolfo Ramirez III. Ang iyong welding machine, best friend Rodolfo, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Camarin, Caloocan kay best friend Ruel Sampayan. Ang kanyang order, combo set po ang iyong order, best friend Ruel. Pagsabay natin itest ang iyong welding machine at automask, parehong 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Iloilo sa Anuay kay best friend Ronnie Taburo. Ang kanyang mga order, welding machine, automask na red, cordless drill, vice clamp, Bosch grinder at jigsaw. Okay, pagsabayin po muna natin itest ang iyong welding machine at automask na red, best friend. Ayan po, parehong 100% na gumaganang maganda. At ang iyo pong grinder naman, best friend Ronnie, 100% na gumagana maganda. Ang iyong cordless drill naman po, 100% na gumagana. Ang reverse, 100% na gumagana. At ang iyong jigsaw naman po, best friend Ronnie. Uy. Ayan, may laser yan, best friend, ha. 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Santo Tomas, Davao del Norte kay best friend Dindo Remolino. Ang iyong order, isang welding machine at triangle ruler. Ito po ang iyong welding machine, best friend. I-test po natin, 100% na gumagana maganda, best friend.
Punta naman po tayo ng Zamboanga del Sur sa Dumingag kay best friend Bernie Lascuña. Ang kanyang mga order, welding machine, cordless drill, drill bit at automask. Okay, pagsabayin po natin itest ang iyong welding machine at automask, best friend Bernie. Unahin natin ang welding machine at automask, parehong 100% na gumagana, best friend Bernie. Ang iyong pong cordless drill, best friend, ayan po, ang reverse, 100% na gumagana, best friend Bernie. Okay, talon po tayo ng Tinambac, Camarines Sur kay best friend Alvin Samson Manzano. Ang kanyang mga order, welding machine at automask na gold. Ito, best friend Alvin, ang iyong welding machine at automask, parehong 100% na gumagana ng magaganda. Talon naman po tayo ng Kimba, Sarangani Province. Punta natin si best friend Dukinlay Aldrin. Combo set, angle grinder, cordless drill at jigsaw. Kasama sa combo set, unahin natin itest ang iyong welding machine at automask, best friend. 100% na gumagana ng maganda. At ang iyong pong cordless drill at ang iyong jigsaw, best friend Dukinlay, 100% na gumagana. Grinder na boss, 100% na gumagana. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout, mga best friend.
Kay Ephraim Shop, marami
Minsan pa salamat po sa inyo lahat, sa inyo pong pagtangkilik at sa inyo pong pagsubaybay sa ating channel. Salamat po. Narito pong Ephraim's Shop, nagsasabing ano man ang ating gagawin. Laging safety first po ang ating unahin dahil sa ating channel, everyone can well.
Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Marami kang matututunan, best friend.